Ganda yung pag malakas pag ano.
Wag! Baka biglang bumagsak. Sa bagay.
Tama din ay kami.
Mag-waste na tayo.
Ingay nila sa loob ah. Let's go na! Sangab Cave! Nandito na tayo guys. Doon na yung mga ano, kasama natin. Nauna na. Grabe. Parang nakaka-excite pasukin to ah. R G ba to?
Pre, tago yung bilbil mo. Wala nang pag-asa yan.
Dito yung ano ah.
Lamig, grabe. Baka malunod ako guys.
Naliligo ka na ba? Naliligo ka na?
Kaya Popoy oh.
Sarap din.
<laughs> Lamig. Mamaya na magbababad, nilalamig pa ako.
Bayat yan!
Sarap.
Lamig. Te.
Punta mo na dun, te.
Tsaka marunong talaga.
Andiyan si Kuya Popoy, oh. Punta, eh, hilahin ka.
Uy, uy.
<laughs>
Gago, sarap sa loob.
Raji!
Sarap sa loob. May ilaw. <laughs>
Post na nga ako eh.
Ay, mamaya.
Di, kuha na muna ako ng isang ano lang.
Baka may tubig na yung loob niyan.
Tapos bumili ka kasi nung ano. Babe, dito muna. Halika dito. Dito ako yung nanginginig ako ng pipicture ko.
Ang lamig eh.
Maganda yung pag malakas pag ano.
Wag! Baka biglang bumagsak. Sa bagay.
<laughs> Tubig naman yung babagsakan nyo pati dito, mabato nga lang.
Uy, malupok lang yan.
So guys, from the cave, marami pa sila ditong liguan. Yung mga kasama namin nandun sa dulo. May pool pa doon, tas sa pinakadulo nun may pool din. So, malawak siya guys, tas ito may mga puno na mga ano, mahogany. Tapos sa kabila, hiwalay na to. Yung mga cottage din saka pool doon sa kabila. Ha? May bayad yata dito yung laro eh.
Oo. Ikaw, ginawan nga talaga ng ano eh. Buwan.
Kanina tayo-tayo lang naliligo. Hindi na dito mag-basketball.
Baka kumigtas to.
Ay, matibay, matibay.
Kala ko putol na yung hose eh. May lamat na eh. Tignan ko muna eh. Yung pala, may nakalusot na tali.
Matibay yan, matibay. So guys, akyat muna tayo dito sa taas ng bundok. Iwanan muna natin itong mga kasama natin sa baba na mga naliligo pa. Ah, kanina umakyat na kami dito. Grabe, nakakahingal umakyat. Maganda kasi yung ano, mga bundok tignan kapag nakaakyat ka dito sa taas. Yung mga rock formation guys, ang ganda. Kaso, nakakahingal talaga. Ilang steps bago ka dito makaakyat. Grabe oh. Pag akyat mo, ito yung matatanaw mo.
Grabe diba guys? Ganda. Doon sa kabila, may hagdan din doon, no, paakyat. Ilang steps din niya bago doon sa pinakatuktok. Tapos dito yan, oh. Ito kami kanina nagpicture. Sa bato na yan. Grabe guys. Nakakahingal. Pero sulit naman pag akyat mo kasi ganito yung view. Tapos pagbaba mo dyan, nandun na yung kuweba sa baba. Yung pinagliliguan namin. Sana next time makabalik dito para mapasok ulit natin yung kuweba kasi hindi ako nakapag-video dun sa loob kasi gawa nga ng may basag tong cellphone ko. Delikado. Baka pasukan ng tubig. Sa susunod sana, may maayos na camera na tayo para kahit nasa tubig, for the go lang, di ba? Angas nito guys, oh. Butas. Ganda guys to kung sa umaga ganito lagi tanawin mo. Pagising mo ito yung bubungad sa'yo. Parang nakakaano siya. Nakaka-good mood. Yun nga lang pag-akit ka dito talagang sacrifice, pero pag nakaakyat ka sulit.
Bakit?
Ayan.
Bakit?
Sige, sabay tayo ha.
Vertical ka rin?
Hmm.
Sige.
Game.
Tangina.
<laughs>
Gogo. Nalungan ako, boy.
Sana all.
Nalungan ako.
<laughs>
Labas yung tubig ko sa ilong, boy, ah. Nga.
Ikaw ba naman umikot eh? <laughs> May mga naliligo pa ba tayong kasama? Tara na guys. Uwi na tayo guys.